Bukas pa May ten, isasagawa ang final testing at sealing ng mga automated counting machine na gagamitin sa halalan sa Lunes sa bayan ng Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. Ito ang kumpirmasyon mula kay B A R M Regional Election Director Attorney Ray Sumalipao dahil sa usapin ng Electoral Board. Isang presinto rin sa Simunul, Tawi-Tawi ang naantala rin ng F T S dahil kinailangan pang i-reconfigure ang smart card ayon sa opisyal. Ang detalye mula kay Jen Garcia.
Naantala ang final testing at sealing ng mga automated counting machine para sa one hundred four clustered precincts sa bayan ng Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. Ayon kay COMELEC B A R M Regional Election Officer Attorney Ray Sumalipao, usapin sa listahan ng Electoral Board ang dahilan.
Because of some uh, issues, no? It has to be resolved. Yung, yung list of electoral boards until now, hindi pa talaga na, na-settle. So hopefully, the schedule is May nine, May nine?
Tomorrow.
Ano na, ten pala, ten. So it's May ten.
Okay, Saturday.
Isang presinto rin sa Simunul ang naantala ang F T S dahil naman sa usapin ng smart card.
Ang problema doon, they have to reconfigure the smart card. So, ando na, na-reconfigure na, on the way na yung election officer natin sa Simunul to have the final testing and sealing one cluster precinct. So, after that, wala na, tapos na lahat.
Okay.
Sa pangkalahatan, naging matiwasay ayon kay Attorney Sumalipao ang isinagawang F T S sa buong rehiyon. Ang B A R M ay mayroong two million two hundred ninety-five thousand registered voters na inaasahang lalabas at boboto sa three thousand four hundred sixty-five na presinto sa araw ng halalan sa Lunes, May twelve. Janeza Garcia, iMinds, Philippines.